Hello po! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Muli po, ako po si Melissa Amil ay bumabati po sa inyo ng isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po, ako po ay nagka-countdown sa aking kaarawan. 3 days to go na lang po bago po mag-birthday ang inyong lingkod. Ako po'y humihiling at naglalambing po sa inyo ng isang regalo na isang subscribe, isang like, share at comment sa aking YouTube channel na Melissa Amil. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Ngayon po, andito po ako sa aking trono, sa sopa ko po. Ayan. Favorite ko pong sopa na aking relax time. Ngayon po, hinihiling ko po sa aking anak na sana sa January 23 ay mag-leave siya, mag-day off, or di kaya ay gamitin niya yung BL niya. Ganun din po sa panganay ko tsaka sa bunso ko. Nang sa ganun po ay magkasama-sama po kaming tatlong mag-iina sa araw po ng aking birthday. Kaya po sabi ko sa kanila, mga anak, ika-53th birthday na ng inyong ina. Sana naman magkasama-sama tayong tatlo. Eh, tatry daw nila kung papayagan sila ng boss nila. Medyo marami daw trabaho, busy daw. Eh, kung ganun po, eh, andyan naman ang nanay tatay ko, mga kapatid ko, eh, okay lang po. Basta magluluto po ako ng spaghetti, magpapamigay po ako sa kapitbahay. Mairaos lang po. At higit po sa lahat, maraming maraming salamat po sa ating Panginoon at sinapit ko po yung ganong edad na 53 years old. Binigyan niya po ako ng mahabang buhay, nakalahati na po ng 100 mahigit. Kasi sabi po, pagka po naka 50 na, bonus na po yung maging 51, 52, 53, and so on, so forth. Ngayon po, eh, nalagpasan ko na po yung 50 years old. Di po ba, kasabihan nga, life begins at 40. Yung life begins at 40, pag 40 years old, doon nagiging, parang nagiging matured na yung mga tao. Doon na po nagkakaroon ng, kumbaga yung isip ng tao eh, nagiging naisip niya na, ay, eto tama, eto mali, eto tama, eto mali. Pag 39 pa baba, medyo naglalaro-laro pa sa buhay. Pero depende rin ho siguro sa tao. Depende rin. Meron nga maagang nagmamatured eh. Yung mga Minsan nga may 18 years old, may 17 years old. Pero sobrang ano po, matured po ng kanilang pag-iisip. Maano pong meron ako nakitang bata nga magsalita, parang matanda na eh. Matured na matured po. Yan. Bali, ano po, pagdating po ng January 23, magsimba muna po ako ng maaga, kikilos na po ako ng maaga. Pagdating po ng tanghali, yan, magluluto na po ako ng spaghetti. Mga bandang after lunch, mga merienda. Pang merienda po kasi yung spaghetti. It's 23 po. Kaya thank you po, Lord. Sinapit ko po ang ganitong edad na ako po ay healthy, malakas, at walang anumang karamdaman. Dahil nakapagpa-laboratory nga po ako, di po ba? Na, ano, hindi ko lang po nare-reveal sa inyo yung mga result. Ayoko pong pakita kasi baka po bawal yung pangalan po ng ospital or yung pangalan ng physician. Siyempre, ano po yun, confidential. Ako na lang po ang nakakaalam, tsaka po yung doktor ko. Nabasa na naman po yun ng aking doktor, ng aking internal medicine. Pinaliwanag naman po niya lahat, isa-isa kung ano po yung resulta na yun. Kung ano po yung basa sa lahat ng, sa gallbladder, lahat. Okay, basta negative. Nababasa ko din naman. Puro ano, good, good, tas negative, negative, impression, negative, yung ganun po. O pag ganun din po kayo, kahit once a year, para po na susubaybay niyo po yung inyong kalusugan, ay hindi po, at hindi po mahuli po ang lahat. Kasi yung iba, saka malalaman, marami na palang gallbladder stone. Malalaman na lamang kung may nasakit ng matindi, saka pa ooperahan. Eh, kailangan maagapan kung may natubo ng paisa-isa, makukuha pa sa gamot, eh di gamutin muna ho sa pamamagitan ng pag-inom na kung ano irereseta ng doktor. Ganun po. Kaya po tayo, mag-iingat po tayo sa ating kalusugan. Number 1 po, ang pag-inom po ng 8 basong tubig araw-araw. Mula umaga hanggang gabi, 8 glass po. Kung makaka 12 glass, mas maigi po. Mag-i-start po tayo ng maligamgam sa umaga, pagising, maligamgam muna. Yun, isa na yun. O, tapos maya-maya, after 2 hours, 1 hour, isa na naman. Kahit yung normal lang. Tanghalian, agahan, hapunan. Basta yung maghapon na yun, mabibilang nyo ng, huwag nyo susunod-sunod rin na 12 o 8 baso, delikado po yun. Napunta po minsan yung sa ating ano, baga. Mali po yung ano, baka malunod. Di ba nalulunod po tayo pagka po yung naano tayo sa swimming pool.
Kaya po mag-iingat po tayo sa ating kalusugan dahil napakahirap po talagang magkasakit. Sobrang hirap magkasakit. Unang-una sa lahat, yung sakit ng kalamnan, ng katawan, at pangalawa, sakit po ng bulsa. Hindi malaman kung saan tayo hahanap ng mga pambayad sa ospital, pambili ng gamot. Mabuti sana kung tayo mayaman na katulad ng mga artistang kahit ilang araw sa ospital, nadadala pa sa ibang bansa. Kayang-kaya po nila, tayo, hindi naman tayo ganun. Simpleng buhay lang tayo. Kaya nga ho, kahit simple tayo, basta't walang sakit, okay po yun. Huwag tayo maghahangad ng milyon-milyon, libo-libo. Basta't ang mahalaga po, buhay, malusog, at saka po, mabuting tao tayo. Kay Jesucristo tayo, kay Lord tayo nakalaan ang ating puso't isip sa ating Panginoon Jesucristo. Inom po kayo ng tubig, 8 glass, kakain ng gulay, yung green leafy vegetable, lalo na po yung mga pechay, repolyo, malunggay, talbos ng kamote, mura lang naman. 10 piso isang tali, o isapaw nyo sa kanin, kainin nyo, isawsaw nyo sa kalamansing may katitik na toyo. Healthy po yun, pampaganda po ng dugo yun. Okra, talong, karot, kalabasa, yung pakbet, yan, masarap yan. Huwag lang humaalat kasi minsan yung pakbet nga ho nilalagyan ng bagoong yun, ayaw ko ho ng maalat. Ayoko. Nadala na po ako dyan. Yung bagoong po dati halos isabaw ko sa kanin ko. Nag-high blood ako, nag 160 over 100 ho ako. Na-emergency ho ako noon. May inilagay na Catapres doon sa ilalim ng dila ko para bumaba ho yung dugo ko. Yun, tapos pinag-relax ako doon sa ospital. Dalang-dala po ako noon. Kasi ilang araw ako nagbagoong eh. Yung bagoong alamang, napakadelikado ho. Mag-iingat ho tayo, huwag na huwag po maalat, nakaka-high blood ang maaalat. Ang matamis naman, pag sobra, diabetes naman. Basta't lahat ho na sobra, masama. Katakatabay lang po tayo sa ating kinakain. Utik-utik, balanse, may prutas, may gulay, maraming tubig. Kaysa soft drinks po, tubig na lang. O di kaya sabaw ng buko. Wag na rin milk tea, wag na rin pong kape. Kape minsan ho. Kasi ang kape hindi ho masyadong ano sa tiyan yan eh, acid ho eh.
Eh, pero depende sa tibay ng tiyan nyo. Ako, hindi ko ho kaya kape eh. Tsaka ho, ano, yung soft drinks, milk tea, occasionally. Pero ano, depende. Sabi, pag naman bibili kayo ng milk tea, sasabihin sa inyo kung ilang percent ang sugar. Eh, ako yung pinakamababang percent. Kasi ang habol ko ho doon sa milk tea, yung tapioca. Natutuwa po ako doon makunat-kunat eh, yung sago. Yun. Tapos, pero bihira ho, siguro sa isang buwan, isa or hindi pa, itong every 3 months pa yata ako nakakapag-milk tea. Pag lang pinapasalubungan ho ako ng anak ko. Yun po, muli po, ako po ay naglalambing sa inyo ng isang subscribe sa aking YouTube channel na Melissa Amil. Pa-like po, pa-share, pa-comment. Kung hindi naman po nakakaabala, papindot po nung bell button na pahit po ng subscribe para po madagdagan na po yung aking 67 subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo sa akin ha. Thank you po. God bless po sa inyong lahat. I love you all. Bye. Thank you.